Nasubok ang kakayahan ng militar ng Estados Unidos, Pilipinas at iba pang bansa sa Balikatan Exercise 2024. Sa pagtatapos ng exercise, may iba ng mga bansa ang naghayag ng suporta ng kanilang muling pagsali. Ikinatuwa naman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Kami nagpapasalamat sa lahat ng mga iba't ibang bansa, kahit na hindi na, yung iba nga ay nanggagaling sa malayo pa. Ngunit sila ay handang tumulong sa atin at kapag tayo ay nagkakaproblema, very supportive sila hanggang hindi lamang sa salita, kundi pati na sa mga tinatawag na joint cruises. Kaya napakalaking bagay yan dahil ito lang ang paraan upang magarantiya natin na ang West Philippine Sea ay patuloy ang tinatawag na freedom of navigation.
Partikular na naghayag ng kanilang nais na sumali dito ang bansang France. Anya, pabor siya na gawin ang susunod na Balikatan exercise sa West Philippine Sea.
Lahat ng tumutulong sa atin, tayo kasama rin dyan. Lahat ng tumutulong sa Pilipinas, kami nagpapasalamat. At ito ay magiging malaking bagay, malaking tulong para mapayapa at maging stable, ang may stability ang West Philippine Sea.
Naging sentro ng Balikatan ngayong taon ang landing exercises, firing drills, evacuation drills at iba pa. Pero ayon sa AFP at DND, mas malaki pa ang gagawin nilang exercise sa susunod na taon at kasama na rin dito ang iba pang ahensya ng pamahalaan.
He extends his congratulations to both armed forces and all those who participated for the successful conduct of this year's exercise. And he looks forward to next year's exercise, which will be the, I believe, the full battle simulation, which will put to the test the combined capabilities in the most realistic of scenarios possible.
I believe that next year's exercise would be more complex. I was told that starting this afternoon, they will already start the planning process for next year's Balikatan exercise.
Ayon sa Pangulo, mahalaga pa rin ang suporta ng iba pang bansa para matiyak ang freedom of navigation sa West Philippine Sea. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.